La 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 la. Mare, papapasok tayo ng ano, ng NAIA. <laughs> Ng airport. Di ko mare alam dito yung ano. Papasok ka dadaan ng motor. Ay, motor daan. Boss, saan dito papuntang ano? NAIA 3?
Pasok ka lang dyan, sir.
Dito sa maliit?
Oo, yung maliit.
Sige. So mare, napanood ko yung vlog ng isang content creator. Pumasok siya dito. Yung daanan ng motor, paliit ng paliit. Tingnan nyo, saan ba yun? Traveling. Saan ba yun? Dito ba yun? Ayun. The best talaga si Paps. <laughs> Tinawag tayo mga repa. Ito pala. Shoutout kay Paps, thank you. The best talaga bang mga motorista mga repa. So ito mga repa, oh. Paliit ng paliit. Napanood ko dun sa ano, sa content creator, dumaan dito, angkas din siya. Ay, jewelry data yun. Ayan oh, halos talaga. Oh. Ayan, maliit dito. Paliit ng paliit. Paliit ng paliit talaga mga repa, oh. Sa may pipikapin pala tayo dyan mga repa. Foods. Sa bumiyahe tayo kasi maaga tayo nakauwi. Alauna. Paliit na siya ng paliit, oh. Oh. Yan oh. Oh, nandito pala yung mga motorista mga repa. Pero yung mapa niya. Ha? First time ko pumasok dito. <laughs> Oh, thank you ah. <laughs> Thank you, thank you.
Nakapasok pala tayo dito mga repa dahil wrong pin yung pipikapin natin. Kawawa tayo mga repa kasi yung pipikapan pala natin sa labas ng airport. Kaya ako nakapasok dito. Labas na naman ako mga repa nito. Agoy! Sayang ng gasolina.